As you can see mga idol, tingnan nyo. So yung bakal na dala nila. Sa highway, dala-dala nila, traffic. Oh, malapit sa sakyan natin, oh, nakakatakot. Grabe. Pag nasagi tayo niyan, gas-gas tayo, wala na. Sa tingin niyo ba babayaran tayo? Hindi tayo babayaran ng mga yan. Sila pang galit, ba't mo tinabi? Di ba? Oh, bakal. Traffic na naman mga idol. Nakausod na tayo ng konti, traffic na naman. Makakarating kaya tayo sa trabaho natin mga idol. Traffic, traffic, sobrang traffic. So what's up, what's up mga idol. Tingnan nyo itong kasunod natin. Bakal-bakal ang dala. Dumidistansya tayo ba mamaya masagi yung sakyan natin, magasgas lana. Matusok pa yung windshield natin. Diba? Lalaking bakal. Kalakalawang pa. Oh. Gusto pa niya yata sumingit. Naku po, delikado ang dala nila. Ano kaya ang mangyayari dito? Maliliit ka talaga sa inyo kasi mahirap na sumingit dito. Pag sisingit ka dito, ikaw ang talo. Mamasagi ka pa ng bakal-bakal niya. Sobrang traffic oh. Traffic, traffic. Ayan. Traffic, traffic. Di ba? Nakakatakot ang dala niya. Oh. Oh, oh. Di ba? Ayan.